Hello! Welcome to my vlog, Ron's Life Journey! For today's video po ay update ko kayo. Ayan, ngayon po ay 3 days na po ako masama ang aking pakiramdam, guys. Ayan, maraming salamat po sa lahat po ng mga nanonood po ng aking video. Thank you, thank you po sa inyong lahat, guys. Ayan, sana po ay maging okay na po ako. Ayan, at hindi ko po alam, sipon lang po yung aking... Sipon lang po ako, hindi naman po ako nilalagnat. Pero sobrang sakit po ng ulo ko, guys. Ayan, at ito, medyo nakarest lang po ako dito sa aking kwarto. Ayan, at minsan nanonood po ako, bumibisita po sa mga <laughs> bahay-bahay nyo, guys. Ayan, at mag-iwan lang kayo ng bakas, guys, sa aking mga video at iisa-isahin ko po kayo na pasyalan, guys. At sa mga hindi ko pa po napupuntahan, ayan, pasensya na po kayo. Try ko po na mapasyalan po kayo, guys. Ayan. At maraming salamat po sa inyong lahat. Ayan po, update ko lang po sa inyo na ito po ako ngayon. Nakarest po ako kaya po hindi po ako nakaka-live. At thank you, thank you po sa lahat po ng mga dumadalaw po sa aking silent live. Ayan, thank you so much. Ayan, bye-bye everyone. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, road to 8K na po tayo, guys. Ayan, tulungan niyo po akong ma-reach yung 8K. Ayan, thank you, thank you po sa inyong lahat. Subscribe na po kayo sa aking YouTube channel, Ron's Life Journey. At i-all niyo na po yan. Ayan, thank you so much. Bye-bye.